Emilian siya guys pag pang-apply niya guys Emilian lahi na guys kay kung nga apply kag trabaho di ba sa unang apply kag trabaho man sa interview inyo no, ka nga tawagan lang ka sir pero karon dahil na guys may ingon lang sila guys na Emilian na lang kani Emilian na lang ka ma'am sir anao na lang kanila guys so na guys nag celebrate me guys kay Emilian me guys <laughs> muna guys muna pa guys sige na bye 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 na guys bye bye